Magandang umaga! Bagong araw, panibagong buhay, panibagong araw at panibagong pag-asa. <laughs> Magang-maga pa mga bagong gising. <laughs> Pagod na pagod si tatay. Ayan. Tayo ay uminom muna ng ating tuba-tuba. Cheers, cheers. Ah, grabe pa ang init.
Hindi lang panos.
Marami pang gagawin. 8 days na lang, working days na naman. Pero hindi pa kami nakakataas ng gagawin. So, ayun, yung cabinet ay yun yung ginagawa ni tatay. Ayan, nakakadalawang pinto pa lang. Ayan. Ngayon, ilalagay niya yung isang pinto na yan. Tapos yung doon banda, doon banda. Ah. Ayan, yan, yan, yan. Yan pa. Ang dami pang gagawin. Tapos yung wall, ayan. Yung wall na yan. Ayan, ayan. Ayan. So, hindi pa tapos ni tatay. Nagkulang kasi kami sa gamit yung half moon. Hindi pa kami nakakabili kasi lalagyan pa sa baba. So, yun yung sinasabi kong gusto kong embossed wall. So, pagka natapos na lahat, ipapakita ko yan. Lahat lang si tatay ang gumagawa niyan dito sa aming bahay. Lahat dito para hindi na kayo bayad ng mga manggagawa. Yung lahat ng alam ni tatay kaya niyang gawin, si tatay na ang gumagawa. <laughs> Siyempre with the help of the nanay tagapagluto. <laughs> Para hindi magutom ang labor. <laughs> Ay, ano tawag sa'yo pa, panday? Sa atin, panday.
Mm.
Dito, karpentero. Ang tawag sa kanya, panday. Dito ang panday.
Karpentero rin.
Ah, karpentero. Panday sa Bicol.
Mm. Mm.
Tapos, dito ang panday, yung nag-aano ng ano, yung bolo.
Mm.
Bolo espada. <laughs> Yung itak.
Itak.
Ah. Yung panday dito, ano? Sa atin, ang panday. Sa amin po, ang tawag sa karpentero ay panday. So, ngayon bakasyon, panday muna si tatay. Hindi siya teacher. <laughs> Ay, teacher pa din kasi tinuturuan mo kami kung anong dapat gawin. <laughs> Ano pa? So, yan. Eto muna tayo ngayon. Inom muna tayo and then I'm going to cook our breakfast. And then naisip ko nga is pansit. Nalalagyan ko ng Toge. Pwede ba yun? Kakain kay si Kuya nun ba?
Hindi ko alam.
Baka hindi kumain. Magluluto na lang ako ng pansit. Gusto niyo ba, Papa, yung ano, yung sauce natin sa samyang dyan ang ilagay ko?
Pwede naman.
Pwede naman yun. Kakain ka ba nun? Maanghang.
Pwede naman yun.
Kaya mo? Konti lang. So yun, para maiba naman ang lasa. Yung sa samyang. Samyang ba yun? Yung ginamit pa natin magmukbang dati. May tira pa, hindi namin inubos yung sauce. Dinaya namin kasi sobrang anghang. <laughs> Dinaya. Dinaya yung sariling panlasa. <laughs> Ay, magang-maga pang aming mga mata. Halatang bagong gising lang. Pero pala tayo pa nakablo. Sinisip ko na naman ako. Pero yung sipon ko na, pag nainitan yung likod ko, kasi ayan may lumalabas sa ano, ginigising ko yung mga bata, dito na naman kami sa sala natulog. Ayan. Kasi sa sobrang pagod na ni tatay, dito na kami ano, papatayin daw ni tatay ang aircon maya-maya kasi sumasakit ang kanyang katawan.
Patay ko yung aircon mamaya maya. Likod.
Ay likod pala. Pagpasok niya dito, sobrang lamig. Galing siya sa labas kasi naglalagari, nagtitistis, nagpi-planer. Tapos pagpasok niya dito, sobrang lamig. Kaya sabi niya, sumasakit daw ang kanyang likod. Kaya pinapatay namin ang aircon. Katulad kahapon, di naman masyadong mainit kasi maulan kahapon. So, yun. Pero kahit maulan, hindi ni tatay tinitigilan ang kanyang ginagawa dito sa bahay. Kasi malapit na naman ang pasukan. And then, isa siya sa kasama sa National Learning Camp. Isa siya sa mga teachers sa National Learning Camp. Magpa-facilitate sa mga campers. Sarap talaga ng tuba-tuba. Sabi ko, i-ano ko sa inyo kung ano ang benefits nito. Napakarami ang benefits nito. Kahit marami akong iniinom na gamot, sinasabayan ko rin ng mga ganito. Malay natin kasi malaking tulong din sa inyo. Hindi ko alam kasi start nung uminom naman ako nito, hindi na ako araw-araw dinadala sa emergency. May mga oras na lang na pagka sobrang sama talaga ng aking pakiramdam, yung hirap na hirap na akong nahirapan akong huminga. That's the time na minsan sobrang baba na ng blood pressure ko. Minsan 70/60, 80/70. Hindi naman namin alam kung ano yung reason pagka ganun, basta bigla na lang ako nanghihina.
Ewan ko ba, ganun siguro pagka may diabetes kayo, mga diabetic, sino bang relate na ngayon okay ka, mamaya hindi ka na okay, tapos minsan hindi na mahanap yung ano ko, yung pulse ko. Tapos sobrang lamig na, tapos namumutla na ako. Siyempre sinasabay na din ng nervyos kasi bigla-bigla na lang. Katulad nung nakaraang araw, nagtututbrush lang ako, tapos yumuko ako kasi kinuha ko yung nalaglag. Tapos bigla lang pumitik yung sa may heart ko. Tapos yun na, dire-diretso na. Tapos nag 170 over 100 ako. Pagdating naman sa hospital, kasi kaiinom ko lang ng gamot, nag 140 over 90. Tapos ganun. Tapos habang bumabiyahe kami papunta sa hospital, nire-relax ko lang ang sarili ko kasi si tatay ninenervyos din, syempre. Tapos kasama lang namin ang mga bata. Tapos tinatawagan ko naman na sila ate, susunod na lang sila ate. Tapos kukunin ang mga bata, sa hospital na kami noon. Kaysa idadaan pa namin kila ate, parang minsan hindi ko na kasi kaya, kaya diretso na kami sa hospital. Tapos pagdating doon, ayan, injection, inom ng gamot na ibibigay ng doktor. Minsan yung mga dalang gamot ko na ang ipapainom sa akin. Kaya dapat laging nasa bulsa ko lang, nasa tabi ko lang yung mga pang-emergency case ko na gamot. May gano'n naman ako, lalong-lalo na yung sa puso. Pagka naramdaman ko na na gano'n ang pakiramdam, dapat iinom na ako. Pero minsan kasi biglaan. Ayan. Kaya laging nasa bag ko lang o laging nasa wallet ko lang ang aking gamot.
Naliligo na ako, ma.
Ha?
Naliligo na.
Ayan. Dito na natin tatapusin. Maliligo na si tatay kasi mag-start na naman ulit siya sa kanyang gagawin ngayong araw at sana nga matapos na. Etong sa wall, pwede naman tong ano, pati yung sa mga headboard na, may mga headboard naman na po kami dati. Siyempre papalitan na, katulad yung headboard na kahoy talaga dun sa bed namin dito, sa kwarto sa baba. Siyempre hindi na siya uso, yung may mga lalagyan-lalagyan pa kasi dati yun ang mga headboard, ano, yung parang may mga lalagyan ka. May pang-display ka, may mga pang-book, may pwede sa mga stuffed toys. So yun, hindi na siya in ngayon. <laughs> Kaya papalitan na namin ni tatay na kami lang ang gagawa.
Kasi katulad nila ate, may mga headboard sila, yung pinagawa kay Papa, yung papa ni tatay. Tinatanggal din naman nila. Yun, iba naman kasing headboard sa kanila. Basta ang ganda din naman. Parang, anong ano nun, Papa, yung sa mga Spanish, ano pa, no, yung design ni Papa. Pero maganda. Tinatanggal nila ate kasi bulky siya. Bulky. So, yung space, mas gusto nila yung ano ng space. Pero syempre, yung space ng higaan, hindi naman affected. Kami-kami lang naman gumagawa ni tatay. Basta yung, ano, yung may nakita kami. Kasi sanay kasi akong manood sa mga ayos ng mga bahay. Tapos pag nagustuhan namin, ginagaya din namin ni tatay. Pero syempre, may sarili din kaming version. Hindi naman yung gayang-gaya talaga. Yung nagkaroon lang kami ng idea kung ano ang gagawin namin. So, yun. Si tatay, ang dami na naman niyang iniisip. Hindi lang yan nagsasalita. Pero ang dami na naman lumilikot yan sa isip niya kung anong mga gagawin niya. <laughs> Tapos pagka may hindi siya magawa, tatawag siya sa papa niya at magtatanong. Katulad nung sa table namin, pangatlong basag na ba yan pa? Kasi una yung white na salamin, pangalawa brown na salamin, tapos pangatlo, yung brown na naman, makapal, na bagsakan ni Kuya Mikel ng lalagyan ng kape na malaki. Basag yung lalagyan, basag din yung table namin, yung cover na salamin ng table namin. So ngayon sabi ni tatay, hindi niya na lalagyan ng, hindi niya na palalagyan ng salamin. Papatungan niya na lang ng scrap na mga kahoy. Tapos parang, anong tawag dun, Papa? Yung puzzle-puzzle ang mangyayari. Pero syempre dikit-dikit, hindi yung butal-butal. <laughs> Tapos syempre dikit-dikit. Tapos lalagyan niya daw ng design. O tapos, resin, Papa. Resin na lang ilalagay niya sa ibabaw. Yung parang salamin din siya. Pero rubberized. Parang ganun. Resin yun tawag doon. Kasi yung mga ginagamit namin pampakintab dito sa mga furnitures namin, polyurethane. Ala, ang dami namin alam, no? Kasi si Papa nagtuturo sa amin yan. Valspar, kapag ang ginagamit namin sa mga woods, para pagka pinatungan ng maiinit, hindi babakat. Valspar. At para pagka gusto naman namin makintab, polyurethane ang ginagamit namin. Pwede sa, at emulsion naman sa mga ano namin, sa mga walls namin na parang mga kahoy-kahoy para makintab. Tsaka sa kahoy naman, polyurethane. At yun naman yung ginamit namin doon sa shelves na ginawa namin na patungan ng TV. O di ba aesthetic kasi. <laughs> May nalalaman aesthetic. <laughs> Si tatay natatawa na lang lagi sa akin. So yun, very supportive ang tatay ko. Yan, kahit anong gusto ko basta kaya niya, ginagawa niya. And then di naman kasi para sa akin lang talaga. Para naman sa amin, para magandang tingnan sa mata. <laughs> Hindi kasi kami mahilig yung bili-bili-bili. Tapos ayan, hindi na din naman ano dito. Kaya minamaximize namin kasi ang liit nga lang ng bahay namin. Minamaximize lang namin yung kasya katulad ng upuan. Ang dati namin upuan, ang laki-laki. Akala ko kasi nung kinuha namin tong bahay na to, malaki na. Malaki pala pag wala pang laman. Pag may laman na, ang liit-liit na lang pala. So, yun. Kaya, wala naman dito iba pang bahay. Ano pa nung tayo ay kumuha ng bahay dito sa village, ano? Ito pa lang yung mga yari na at saka yung bahay doon, yung Ikebana at saka itong Fuji pa lang. Yung sa Amandala dati, hindi pa siya covered ng Pag-ibig. And until now pala, hindi naman siya cover ng Pag-ibig. Ito kasing bahay namin, cover ito ng Pag-ibig kasi wala kaming milyon na pang cash. <laughs> Kaya hulog-hulugan lang ito. O, di ba? Na in the future, kaysa mag-rent kami, eto na lang, in the future amin pa. Tapos may isa pa kaming bahay sa Bulacan na hinuhulugan din. Pasalo sa amin. So yun, pagka nagkapera kami, ipaprocess din namin ang paglipat nun sa pangalan ulit ni tatay. Lahat ng property namin nakapangalan kay tatay. Siyempre, spouse ba tawag sa akin pa? O, nandun din yung pangalan <laughs> ko as spouse. Ang nakapangalan lang pala dito sa akin yung internet connection at yung isa naming sasakyan. Kasi ang sabi ko doon, second hand yung isa naming sasakyan. Nung binili ko yon, ay namin pala ni tatay. Ang ibinigay kong info, yung kay tatay. Tapos hiningi din yung akin. Ang nakalagay doon sa deed of sale, pangalan ko. Dapat sabi ko pangalan ni tatay, eh nag-abroad yung may-ari talaga nung sasakyan. So, paano pa yun mauulit? Nandun na yung pirma niya. So, kaya hindi pa namin yung pinapalipat sa ano, sa pangalan ni tatay, kahit na pa-register na ulit namin kasi nga, gusto ko sa pangalan niya, eh nakapangalan sa deed of sale ay, tama ba kasi ang desisyon namin? <laughs> Ipapalipat pa ba namin or hindi na? <laughs> Ipapalipat pa ba natin tayo?
Hindi, pwede naman.
Pwede namang hindi, pwede namang ano.
Oo, gagastos ka naman yun.
Opo. So, yon. At yun ay binili namin, yung isang sasakyan na yon for business sana. Kaso ang hirap makakuha ng driver, lalong-lalo na kami mga teachers. Pag oras ng trabaho, trabaho talaga. Nakabox ka talaga. No? Pag sinabing 8 hours ka, 6 hours ka, ganun yung trabaho nasa school, na yung nasa oras na nasa school ka. Pagkahapon naman, sobrang pagod na, kaysa na makipagbukbuk ka pa, <laughs> parang wala ka ng pahinga. Parang inaaway mo na ang sarili mo doon.
Diba? Ang kinakailangan lang naman natin maging masaya. No, kahit hindi tayo mayaman sa pera, basta mayaman tayo sa pagmamahal, di ba, Papa? <laughs> Okay na yan, basta kumakain pa tayo ng 3 beses at may sobra pa, may merienda pa sa isang araw, di ba pa? So, gano'n naman ang prinsipyo namin ni tatay. Ngayon nga lang nakakatakot, kinakailangan lagi ka lang may pera kasi pagka in case of emergency katulad ko, nga nga. Kasi pagka pumupunta ka doon, i-laboratory ka pa lang, wala ka pang pambayad <laughs> sa ER. Pang laboratory pa lang ang bit-bit mo. Ang hirap na kasi, ang dami na naming mga cards na kinuha. Tapos katulad dati ng Fortune Care, patapos na kami magbayad. Tapos ngayon, ligwak naman, hindi naman namin nagamit. Tapos nagamit naman ni tatay, nire-reimburse. Magkano tatay yung nagastos natin doon? 40,000 plus?
Hindi ko maalala.
Tapos 11,000 plus lang yung na-reimburse nila. Ay di wow. Ay, 11,000, 7,000 nga lang. Ano pa? Yung parang na-cover nila.
Ah.
Ganon. Tapos sa amin may mga existing na ano, parang ang hirap makakuha kasi lugi sila sa amin. Sa akin pala. Magluluto na ako pagkatapos nito. Konting chika-chika lang. Kasi mag-start na ulit kami. Ayan. Please support our page. Yung page ko pala dati kung ano, ginawa lang naming page. Dami na naming page ni tatay. Bornok and Bochok. Hindi namin talaga naaalagaan ang mga page namin kasi syempre nakatutok kami sa pagtatrabaho talaga. Ito naman ay parang libangan lang. Nakakatuwa lang humarap sa mga ganito-ganito. Tapos sumasahod ka. Ngayon wala pa kaming ditong ano. Sahod. Yung YouTube namin dati, may sahod na yung SOLSTERS Fam na YouTube channel. Tapos napabayaan ko nung nanganak ako. Tapos nagkasakit ako, na-depress ako. Parang ano, pagka ganun pala, pag marami kang bashers, pag hindi ka sanay, yun. Pero ngayon, kiber na. Ganun naman talaga eh. Gumawa ka ng matino, gumawa ka ng maganda, lagi kang hahanapan ng butas. Pero panatilihin pa rin natin gumawa ng maganda kaysa gumawa ng masama. So yun lang yun. Kahit na anong butas ang ibato sa atin, okay lang yun. Basta lagi nating tatandaan, wala naman kasi talagang perpekto. Yung perpekto ang pangarap. <laughs> Meron pa palang perfecto. Yung perfecto ang pangalan. No, di ba? <laughs> So, yan lang muna, no, Papa?
Kaya magtatrabaho pa ako.
Magtatrabaho pa si Papa. Nag-share lang kami ulit ng aming pag-inom ng tuba-tuba and then konting thoughts. And yun. Basta panatilihin lang natin ang pagiging positibo sa buhay. Kasi kachat ko kagabi yung aking kaibigan na may ano na rin siya, nagkakasakit na rin. Pagka nagkakaedad ka pala ng ganito, ano Papa?
Hmm?
Start na din ang ano, <laughs> nagkakaedad ka.
Mga 20.
Hindi naman 20, nagkasakit naman ako, 38 na. Although naman dati pa, sanay na si tatay sa akin, dalaga pa ako, na lagi talaga akong tinatapos sa emergency. Pero hindi naman ganito ang sakit ko. Basta pag nakakaamoy lang ako ng hindi maganda, talo ko pa ang naglilihi. Nahirapan na akong huminga. Nagpapalpitate na ako, hindi na ako makahinga, naninigas na ang buong katawan ko. So yun. Pero bata pa talaga ako, 15 years old ako, may high blood na ako. So yun yun. Mana ako sa tatay ko. Pero hindi kinamatay ng tatay ko ang high blood ha. Hindi nakakamatay yun pagka ano, inaalagaan mo ang sarili mo. Wala pang maintenance nun ang tatay ko. Ang nakapatay, ano ba ito? Tagalog dun.
Nakamatay.
<laughs> Ang naka-dead song sa tatay ko, yung inggit ng ibang tao. Ayun, yung mga hold-upper, yung mga masasamang tao. Hinold up ang tatay ko. So yun, sila ang pumatay sa tatay ko. <laughs> Oy, sa mga taong ano dyan, gusto na lang lagi easy to get. No? Magbanat kayo ng buto. Huwag kayong mandadamay ng ibang tao. Yung taong gumagawa ng malinis at nagpapakasipag para sa kanilang pamilya. Huwag kayong ganyan. Ang sama-sama nyo. Imbis na may tatay pa kami ngayon, eh wala na kaming tatay. Napakabata pa ng tatay ko nung kinuha nyo. Anyway, sabi nga is dahi-dahilan na lang yon. Pero ang sakit kasi. <laughs> Iyak na naman. Oh, tama na, tama na.
Okay na.
At babalikan na naman natin ang masamang nakaraan. It's only the panaginip. Bye-bye!